Ay mga pards, ikarga ko lang po ulit yung deliver ko para makabiyahe na naman tayo. Mga pards, nakarga na po natin. Ayan po yung di-deliver natin. Alis na po tayo ng Makati mga pards. Biyahe na po tayo. Papunta na po tayo ng Makati Supermarket Alabang. Doon po tayo magdi-deliver. Tapusin nyo lang po mga pards yung video ko para makita po nyo kung saan ako nag-deliver. Ito na po tayo sa kahabaan ng South Luzon Expressway. Bandang Nichols na po tayo. Yan, pasok na po tayo sa toll gate. Toll gate tayo mga pards. Dito tayo sa may bandang Merville, Culver, Pasay. Bandang Bicutan na po tayo. Ito na po tayo sa kahabaan ng South Luzon Expressway. Bandang Sucat Parañaque na po tayo. Uh, dahan-dahan lang po ang takbo natin mga parts kasi po eighty lang po ang speed limit ng sasakyan dito. Pag mga ganyan po sa tabi natin, bus, saka truck, sixty lang po ang speed limit ng mga yan. Uh, ingat lang po tayo mga parts kasi may camera po dito eh. May nanguhuli po dito. Pag nakita po ka po ng mga yan, hindi ka man po nila mapara dito. Pagdating po sa toll gate, naka-alarm ka na po, doon ka po nila huli sa toll gate. Doon po nila makikita na mabilis yung takbo mo. Ititimbre ka po nila. Uh, yung plate number mo na ganito na mabilis po ang takbo yan, doon ka po nila huli sa toll gate.
Ayan mga parts, malapit na po tayo. Bandang Alabang na po tayo. Dito po tayo mag-exit sa festival para mabilis po tayo makarating sa pupuntahan natin. Mga fifteen minutes na lang po mga parts, makarating na tayo ng Makati Supermarket Alabang. Doon po tayo magdi-deliver. Ayan mga parts, exit na po tayo dito sa festival. Mas mabilis po mga parts pag dito ka dumaan, pag nag-tollgate ka, exit ka po ng festival. Tapos ano, uh, daan ka po dito sa Commerce Avenue. Straight na lang po yan, tapos makikita niyo na po yung Makati Supermarket Alabang, bandang kanan po siya. Yan. Pasok po tayo sa tollgate. Yan, dito na po tayo sa loob ng Festival City. Dito pa rin po tayo sa kahabaan ng Festival Avenue. Uh, straight lang po ito mga parts hanggang sa makarating tayo ng Commerce Avenue, kakaliwa po tayo doon. Mas malapit na po sa pupuntahan natin. Uh, medyo dahan-dahan lang po ang takbo natin kasi forty lang po ang speed limit dito ng sasakyan. Kaya nyo lang po yung mga mabilis niyan kasi mayayaman po yun, may pambayad po yun. Tayo po mga parts, eh, kulang pa yung sa sahod natin sa pambayad sa mga huli na ganyan. Mahal na po ngayon yung ganyan mga huli, eh, hindi katulad dati. Ayan, kaliwa na po tayo dito sa Commerce. Commerce Avenue. Ayan, malapit na po tayo makarating. Kakanan na po tayo dyan. Na may lumabas sa sasakyan. Ayan. Ayan, dyan po tayo magdi-deliver mga parts. Papasukan natin na to. Nakapasok na po tayo sa Makati Supermarket Alabang. Punta lang po tayo sa receiving area, sa basement.
Ito po yung ano, yung Makati Supermarket Alabang. Baka po nagtataka kayo bakit Makati Supermarket Alabang tas nasa Alabang siya. Ang pagkakaalam ko po mga pards, dati ito silang nasa Makati area. Ang pangalan nila doon ano, Makati Supermarket din. Hindi ko lang alam kung ano nangyari, bakit ano. Ah, kaya dito sila lumipat sa Alabang, hindi na binago yung pangalan. Yan, dito pa rin, ano, kanan po tayo sa receiving. Hmm. Yan. Yan, pasok po tayo sa sa loob mga pards. Ayan mga pards, nakarating din po tayo ng Makati Supermarket Alabang. Dito po tayo nagbiyahe mga pards. Baba ko lang deliver mga pards kasi tinawag na naman tayo. Ayan mga pards, ibaba na po natin yung deliver natin. Uh, hanggang dito na lang po mga pards. Maraming salamat sa inyong panonood. Abangan nyo ulit mga pards yung susunod natin biyahe. Ito mga pards.